Sigurado ha? Siguradong magkakaroon ng hustisya ang nangyari sa kuya ko. Salamat. Maraming salamat. Hindi ako nagkamali ng paglapit sa'yo. Tiwala ako sa'yo kaya alam kong maaasahan kita. Inaasahan kong mapaparusahan. Makukulong ang dalawang nanloko sa kapatid ko. <clears throat> Ay, may tao pala sa likuran ko. Eh, sige ha, saka na lang kita tatawagan uli. Mag-aabang na rin ako ng masasakyan pa uwi. Sige, bye.
Mm. Charu,
Um, kilala ba kita?
hindi mo ako kilala. Kaya nga magpapakilala ako sa'yo. Ako si Mati.
Bakit?
Bakit kilala kita?
Oh.
Nakita kasi kita kahapon nung lumapit ka kina Francis at Anchit. Narinig ko yung mga sinabi mo sa kanila. Na binaliwala ng asawa ko at ng kaibigan niyang menor de edad.
Ha? Asawa ka ni Anchit?
Oo. At kilala ko ang asawa ko. Kaya naniniwala ako. Totoo ang bintang mo sa kanila ng kaibigan niya. Kaya nga nung makita kita dito sa waiting shed, lumapit ako sa'yo.
Alam mong nambibiktima sila. Nanloloko para magkapera. Kaya nang ginawa nila sa kuya ko.
Kapatid mo pala yung isa sa nabiktima ni na Anchit at Francis.
Oo. Niloko nila ang kuya ko kaya inatake sa puso't namatay.
Nakikiramay ako sa nangyari sa kapatid mo.
Kaya may nilapitan ako para magkaroon ng hustisya ang nangyari sa kuya ko.
Alam mo, hindi ako pabor sa mali at labag sa batas na trabaho ng asawa ko at ng kaibigan niya.
<laughs> Dapat lang.
Ang pakiusap ko lang, huwag mong gantihan ng masama ang naging kasalanan nila sa kapatid mo.
Mati.
Naniniwala ako, makikilala din ng asawa ko at ng kaibigan niya yung kanilang pagkakamali. Magbabago rin sila. Kaya ayokong may masamang mangyari sa kanila.
Malapit Tuhan, sa'yo, sa'yo, langit ikaw.
Aray!
Ano? Ano ba? Gago, gago ka!
Aray! Bakit mo ba ako itinulak, ha?
Eh, luwag-luwag na kalib, binangga mo ko, gandi-ganda ng kanta ko.
Binangga kita? Ikaw ang bumangga sa akin eh.
Ako pa sisihin mo?
Eh kasi naglalakad ka, pasuray-suray ka. Lasing ka!
Hindi ako lasing. At hindi ko mo nakainom ako, kasalanan ko na. Kaya nagkabanggaan tayo, gago ka.
Ikaw ba talaga? Ikaw ang gago!
Ano ba gusto mo?
O ikaw eh!
Eh kung sapakin kaya kita,
O di sige, subukan mo! Kung kaya mo!
basta't sinabi ko, alam mo, ginagawa ko.
Oh! Ay! Ah, suntukan ang gusto mo ah! Sige! Suntukan tayo!
Sige, ano?
Mm. Ano? Ano?
Ah!
Ah! Ah!
Tay. Ay.
Ah, ah.
Lakas ng loob mo mag-umpisa ng away. Lampa ka naman pala. Ilang suntok lang sa'yo. Bulagta ka na kaagad. Ha?
Gago, hindi pa tayo tapos ha.
Ano?
Hindi pa tayo tapos.
Ah, ganon. Eh di tutuloy kong panggugulpi sa'yo!
Ikaw ang gugulpihin ko!
Uy! Ha? Ay!
Ha?
Ah!
Okay.
Ah! Teka, teka, sandali!
O, para mo yan.
Hindi naman tayo magkalaban ah!
Magkalaban na tayo dahil karancho ko kinatalo mo.
Ano?
Yan, Chit, balata mo yan.
Magkaradyo kayo ng nakaaway ko?
Tingnan ko kung hanggang saan ang tapang mo pag pinagtulungan ka namin.
Ha? Dalawa kayo! Hindi, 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 hindi ako lalaban sa inyo!
Ano? Gago ka pala eh.
Chit, salamat tinulungan mo ako.
Eh, magkarancho tayo, Francis. Kaya hindi kita maaaring pabayaan. Nung makita kong napatrobol ka paglabas mo sa bahay namin.
Kapag napatrobol ka, tutulungan din kita.
Dapat. Sino pa ba ang dapat magtulungan kundi ang gaya natin magkapartner sa modus?
Kasi na nga ako.
Matigas.
Chit, Mati.
Gas, Mati.
Ulitin mo nga sinabi mo, Mati. Bakit mapapahamak ako at si Francis?
Dahil sa ginagawa niyong panluloko sa ibang tao.
Malabo mangyari yun.
Hindi lahat ng naloko niyo at yung mga kamag-anak ng mga nabiktima niyo magpapasensya na lang. Baka gantihan kayo.
Hindi kami natatakot sa pagganti ng mga nabibiktima namin.
Anchit, magbago na kayo ni Francis.
Huwag mo kaming pangunahan.
Tigilan niyo na yung paggawa ng masama bago maging huli ang lahat.
Alam namin ang dapat namin gawin.
Kayo rin ang inaalala ko. Baka mapahamak kayo.
Ha, malabong may masamang mangyari sa amin. Dahil may patakaran kami ni Francis sa aming modus.
Anchit!
Huwag lang kaming mapahamak. Makadisgrasya na kami kung makakadisgrasya.
Mati, eh makitid pala isip ng asawa mo eh.
Oo nga ho, Aling Dolores. Kaya nga ho ako nagpunta dito sa inyo. At naihinga ko yung problema ko sa kanya.
Pareho sila ng anak ko. Ang hirap paliwanagan, pakiusapang magbago.
Nag-aalala nga ho ako sa maaaring gawin ng kapatid nung isa sa nabiktima nila. Na narinig ko na may kausap sa cellphone. May hininga ng tulong para magkaroon ng hustisya yung nangyari doon sa kapatid niya na inatake sa puso't namatay dahil sa kagagawan ni Francis at Anchit.
Kaya nga pag-isipan natin, paano natin mapapatigil ang dalawang yon sa kanilang maruming gawain.
Meron ho ako naisip na paraan, Aling Dolores.
Ah,
May balak ako para hindi na makapanloko sina Francis at Anchit.
ano, Mati? Anong balak mong gawin?
Anong sinabi mo? Huwag akong magtiwala kina Francis at Anchit?
Oo, Godi.
At teka, sino ka ba?
Hindi na mahalaga yung magpakilala ako sa'yo. Kaya ako nagpunta dito sa parlor mo para bigyan ka ng babala. Maniwala ka sa akin para hindi ka mabiktima ng panloloko.
Ate.
Iwasan mo sina Francis at Anchit. Mga manloloko sila. Mga pusakal na manloloko.
O sige, magpakabusog kayo ni Anchit, Francis.
Hmm. Ang dami nitong in-order mo, Godi.
Oo nga, Godi.
Hmm.
Mahal pa naman ang mga pagkain sa resto na to.
Hmm, <laughs> konting bagay.
Sarap ah.
Inaambunan ko lang kayo ng grasya kasi malakas ang kita ng parlor ko.
Hmm.
Kaya kaniyaya ko kayong mag-lunch dito.
Ah?
Swerte kami ni Francis, naging magkakilala tayo at kaibigan namin ang galanting gaya mo.
Uy, swerte talaga kayo dahil hindi ako naniniwala sa naninira sa inyo.
Ah, ah,
Hmm? May naninira sa amin ni Anchit.
Correct. Meron.
sino?
Ay, hindi ko kilala ang babaeng yon kasi hindi naman siya nagpakilala sa akin. Nagmamalasakit lamang daw siya kaya pinaalalahanan niya ako at binigyan ng babala para wag ako magtiwala sa inyong dalawa at hindi niyo ako maloko.
Eh, sabihin mo nga, Godi, nasa mukha ba namin ang mga manloloko?
Oh, Emmy.
Ha?
<laughs> Wala, Francis. Lalo na ikaw na mukhang anghel.
Buti na lang, hindi ka naniwala sa naninira sa amin, Godi. O ano, kailan ka magpapamasahe kay Francis?
Oo nga naman, Godi.
Ay.
Magpamasahe ka na sa akin para makabawi naman kami ni Anchit sa mga utang na loob namin sa'yo.
Okay, sige.
Hmm.
Bukas ang madaling araw, pumunta ka sa parlor ko, ha, Francis?
Ah? Oh, madaling araw?
Oo, para tapos ng trabaho ng mga tauhan ko at walang maging istorbo sa pagmamasahe mo sa akin. Okay? Hmm. Saktong dating mo, Francis. Nakaalis na sa parlor ko ang mga tauhan ko.
Wow!
Hmm.
Uminom ka pala, Godi.
<laughs> Nagpakondisyon lang ako habang naghihintay sa'yo.
Ah, ma'am.
Halika, inom ka.
Ha?
Hmm.
Ah, sige. Mamaya, pagkatapos kong magmasahe sa'yo, eh,
Ano, magiinuman tayo, ha?
ah,
<laughs> Okay, sige.
ah, teka, teka, anong gusto mong gamitin kong pang-massage sa'yo? Powder o lotion?
Kahit na ano.
Ah, sige.
Pwede ko na bang umpisahan ang trabaho ko?
Okay, pwede. Sige na.
O, sige.
Hmm.
Teka, saan ba yun? Powder.
Um,
Lalagyan ko ng powder ang mga kamay ko, ha?
Okay.
At uumpisahan ko ng pagmasahe sa ulo mo. Medyo taas noo.
Mm. Mm. Wow.
Ulo, ayan.
<laughs>
Pababa, ha? Ayan.
Oo, oh.
Ayan. Ito.
Ayos.
Ayan.
Ang sarap.
Ito.
<laughs> Ang sarap mong magmasahe, Francis.
Sarap ba?
Oo, yan.
Ah, ayan.
Na, na, nakaka-in love.
Oh. Mm. Ika, ah.